So, ang gagawin po natin dito, papasadaan lang po natin ng lihang one thousand grit. Huwag nyo po natin ididiin. Tatanggalin lang po natin just in case po na may mga butlig-butlig. Para pag idinikit po natin tong sticker, ay hindi po siya magbubutlig-butlig. Kaya ilalapat po natin yan eh. Sa pagdidikit po ng sticker, gagamit po ng ito po, ah, tubig na meron pong shampoo. So ito po, ipakikita ko na po sa inyo yung tamang pagdidikit ng sticker na gagamit po tayo ng shampoo. Angat lang po natin. Ayan po, ano. O, so, nasukat na po natin. Let's say, sukatin po muna natin kung tama. So, ayan po, no. So, ang gagawin po natin, angatin lang po natin ang sticker. Sprayan lang po natin. Ayan, para hindi magdikit. Kasi pag wala po itong shampoo, magdidikit po ito kasi uh, bumabaluktot po yung sticker. So, ito po yung pamamaraan. Yung isang pamamaraan ko na hindi na ginagamitan ng shampoo, ay mahirap po, no? Lalo pagka hindi po kayo expert. So, ito, babasahin din po natin itong pagdidikitan. So, saka po natin ilalapat to. So, pantayin lang po natin. Gagamit po tayo nitong, ito, squeegee. So, ang paghagod po natin, ha, simulan po natin sa gitna. Ito, gitna po. Ang hagod, padapa po yung squeegee, kung mapapansin nyo. Oh. Then, ano natin. Yan po medyo mabigat pag may shampoo. Hindi naiwasan po yung bubbles. Pero mawala po yan. Pabalik-balik lang po yung hagod. So, ayan po, ha, nakikita nyo, lumalapat na po siya. So, ganun po, laging pa, wag po yung basa hagod tayo, no? Wag yung, uh, may diskarte po rin na hagod. Ilalabas lang po natin yung tubig. Yun, no? So, ayan, ganyan kadali lang po maglapat ng sticker.
Walis. Wallet. Wallet. Wagawa. Washing machine. Tagalog lang ba? Tagalog. Tagalog. W. Buga siya, oh. Ganda ng buga.
Yung marurunong lang talaga yung nakakaalam eh, no?
Viewers lang din nakakalam. Wasak mo, boss. Tira na lang, boss.
After po mabugahan ng urethane top coat clear, pagkatuyo po, ayan po, uh, pinapasadaan ko po ng liha. Ang purpose po niyan ay para maganda po yung lapat ng sticker, mawala po yung talas sa mga kanto ng sticker, pati na rin yung mga bootleg para madamay na rin. At kung sakaling magaspang ay para kuminis na rin. So, pero ingat tayo sa pagliliha kasi uh, baka masugatan yung sticker, no? At pati yung kanto ng fairings kasi uh, madali pong matalupan po yan sa pagliliha yung mga kanto.
Kapag tayo po ay magre-recoat, mag-flash off lang po tayo ng fifteen minutes or mag-interval bago natin ito patungan ulit ng top coat clear. Ayan, full coat na po yan. Uh, ito na po yung pinaka-final coat.